At gusto ko nang sabihin, napakasimple ng mga pangyayari dyan, nagkakagulo sa ombudsman dahil hindi sila nagtagumpay sa PI, mga PI nila. Hindi rin sila umubra sa impeachment, kaya narito na tayo ngayon. Ipipilit nila na si Boying maging ombudsman para ipakulong si VP Inday Sara bago mag-2027 at hindi lang si Inday Sara, kundi lahat ng mga Duterte, kaalyado ng mga Duterte, baka pati ako. Yan ay sa gitna ng paghihirap ng mga Pilipinong binabaha ng tubig, ng korupsyon at ng kawalang aksyon. Tinutukan ko ang Plan A nila na People's Initiative Chacha. Binuking ko ang Plan B, yung impeachment, para mawala sa landas nila si VP Sara sa 2028. Ngayon, nasa Plan C na po tayo, sa Ombudsman naman. Noon pa'y nakita ko na, kaya ako nagsampa ng kaso nung May 2, nandun ako sa Ombudsman. Kung hindi kayo titigil sa pamumulitika, mag-asaran tayo. Hindi ko rin kayo tatantanan.
Nako po, bayan, ano na nangyari sa Pilipinas? Paano naman yan, Senator Imee? Laglagan na ba yan? Ano na nangyari ngayon sa ating bansang Pilipinas, Mr. President? Tama ba yung mga sinasabi ni Otol na papalitan ng ombudsman dahil sa mga personal na adhikain o layunin or sa pamumulitika? Kawawa ang bayan natin. Kung yan ang ombudsman ay para sa bayan, bakit nagkaganyan? Madam Imee, gaano ba katotoo yan? Gaano ba rin katotoo yan, Mr. President, sa mga sinasabi ni Otol na yung palang ombudsman gagamitin na ba para sa pamimersonal or sa pamumulitika?
Para kayong mga kabayong na katapalodo sa 2028, 2026 pa lang ngayon. Napapabayaan nyo ang bayan sa kakaisip ng ambisyon at paraan paano nyo buburahin ang mga nakaharang sa mga maiitim ninyong plano. Nasa 2028 na kayo. 2026 pa lang.
Oo nga, Madam Imee, ano nangyari? Eh, 2026 pa lang, pa tayo ngayon. 2025 pa nga eh. Malayo pa ang 2028. Ano nangyari? Nanginginig na ba ang mga tuhod ng mga nasa bandad yan?
Bayan, ano ang nangyari sa ating mahal na Pilipinas, the one and only Philippines? Andyan na, ginugulo na tayo ni Xi Jinping. Andyan na yung kanyang mga barko nagpapasaway. Tapos, nandito pa tayo sa antas ng pamumulitika. Sana idamay naman natin ang West Philippine Sea. Pagkatapos, dito pa pala tayo sa ating pangloob na usapin. Nagkakagulo na tayo at hindi pa mabigyan ng solusyon. Paano na lang yung panglabas? Mr. President, what's happening now in our country?
Paano makakaligtas at mabubuhay ang Pilipino 2026, 2027? Paano makakaraos? Hindi sila tulad ng mga buhaya na kaya sa lupa at lumalangoy sa baha, walang pakialam. Ngayon, ang OMB, Bantayog ng Katwiran para sa mga lingkod bayan. Pati ba naman yan, gusto ninyong baluktutin? Habang nagsusumikap ang lahat ng tapat, habang ang lahat ng Pilipino ay galit dahil gustong makakita ng tuwid, habang pilit naming nire-reband na tuwid ang sistema, eto kayo at pilit niyong kinukulot, binabaluktot, ginugulo. Ang OMB ay opisina, hindi parlor. Tigilan niyo yan. Ang mensahe ko naman kay bagong Deputy OIC Ombudsman Vargas ay simple lamang.
Mayroon na palang bagong ombudsman, pero OIC pa lang. So, sino ngayon ang magiging permanente dyan, Madam Senador Imee? Mr. President, ano na nga ba? Hindi kayo kontento doon sa nung nakaraan at mayroon pang OIC? Bakit OIC? Mayroon na nga ba talagang plano na ipapalit dyan yung mga malalapit sa sandok or malalapit sa kawali?
Kung nayayanig ka na sa pressure, isabuhay mo na lang ang sikat ng kanta ni April Boy Regino. Kapag nariyan na ang suhol, itaas mo ang iyong dalawang kamay ng ganito at sabihin, hindi ko kayang tanggapin.
Aray ko, di ko kayang tanggapin. O bakit di ko kaya? Hindi namin kayang tanggapin. Yan ang tama dyan dahil hindi naman nag-iisa ang mga nandito sa Pilipinas. Ang dami kaya. So, Madam Imee, kung yan man ay totoo, ano na nangyari sa ating mahal na Pilipinas? Pastilan, Ginoo.
Ano na, paano na? Magulo na tayo dahil sa atin palang mga kapirahan dyan, mga budget, magulo na. Magulo pa rin ba pati sa pagpupwisto-pisto sa mga mangunguno ng mga ahensiya ng gobyerno? Ano nga ba ito, Madam Imee? Personalan? Laglagan na nga ba? But anyway, kami naman is nagmamasid lamang, Mr. President. Kayo ang may alam dyan, kayo ang nandyan. Away-away kayo dyan. Samantalang kami dito sa baba, naghihirap dahil sa mga pinapahirap ng lagay ng ating mga namumuno sa bansang Pilipinas na ito. Pagdating sa pera, hindi malaman saan gagamitin. Ito pa'y gagamitin sa pangkalahatan o gagamitin sa personal na pangangailangan. Nagtatanong lang po ang bayan, Mr. President, at sa lahat ng namumuno dito sa ating bansang Pilipinas. Congressman, Congresswoman, Madam Senator, Mr. Senators, kumusta na po kayo dyan? Okay lang ba kayo dyan? Pwede ko na rin bang sabihin, mahiya naman kayo sa inyong mga pinapanumpaang tungkulin? Nanalo na kayong lahat dyan. Ha? Kayong nakaupo na dyan. Sana naman, nakaupo na kayo, sana naman ang inyong atupagin ay ang bansang Pilipinas at ang mga at ang naninirahan dito. Sa madalit sabi, kung ano man ang inyong ipinangako sa noong nakaraang eleksyon, sana po tuparin na ninyo ngayon. Saka na lang yung pamumulitika. Nagkakaintindihan ba tayo? Kung nagkakaintindihan man ay di salamat. Hanggang sa muli, Buwan TV po, tayo po'y mag-usap-usap. Please like and share at subscribe po sa ating channel para naman bilang ayuda na lang din po sa ating ginagawang pag-reaction na ito. Para sa mga sumusunod pang mga video. Magandang araw, maraming salamat at bye-bye na po muna.